Okay, mga kabunyog, mga kababayan, mayroon tayong uh, magandang pag-uusapan. Lumalalim talaga ang away nitong Uniteams, mga kabunyog, pati si Digong. <laughs> Pati si Digong, naki, ano na, nakisawsaw na. <laughs> Ha, mga kabunyog, maganda tong pag-uusapan natin ngayon. May buwelta na, bumuelta si Digong sa kampo ni Romualdez. Ha? Mga mga maaanghang na salita ang binitiwan ni Romuald, ni Digong kay Romualdez dito sa ipapanood ko sa inyo mamaya. Huwag kayong aalis. Ha? Huwag kayong aalis. Tayo, hindi naman tayo, basta tayo, pag pinag-usapan natin ng isang issue, mayroon tayong resibo. Sigurado tayo dyan. Ha? Tsaka hindi tayo, hindi naman tayo nang iintriga. Talagang uh, lumalalim ang away ng mga to eh. Lalo na nung kahapon kasi, inanunsyo na nila na talagang zinero yung confidential funds ni Sara. Kaya ngayon, sabi ni Digong, ikaw Martin Romualdez, ah, maghamunan tayo. O, i-liquidate natin yung ano mo, pondo mo. Ang laki ng pondo mo eh. O, i-liquidate natin yan para makita natin kung saan napunta. Yan. Labo-labo na, tama ka kabunyog Tots Giyab. Ha? <laughs> Sumasabay sa away ng Israel at Palestino, sabi ni Kabunyog Lids uh, Morgado Pabito. Napakaaga ng posisyon na nila para sa twenty twenty-eight. Eh. Kasi uh, talagang ano eh, alam ni Duterte na talagang uh, pinipilayan na si Sara Duterte. Eh, ang problema naman kasi kay Sara Duterte, nasanay, nasanay na whatever Sara wants, Sara gets. Eh, naging masyado namang, masyado naman kasing naging garapal si Sara. Akala niya lahat ng gusto niya, magagawa niya. Ang problema, nakakuha siya ng katapat kay Romualdez. Ay si Romualdez naman, ah, si Romualdez, hindi naman pinapatulan si Sara sa pagiging ano nito, pikon, pero gumaganti si Romualdez sa ibang paraan. Tulad nito, sabi nga ni Roque, akala ko ba tapos na yung away mo, Speaker Romualdez at saka ni Sara? Akala ko na ayos na kayo. Bakit ginagawa nyo ito ngayon kay Sara? So ang tingin nila ng kampo ni Duterte ay Uh, tinatraidor ni Romualdez si Sara. Kaya ngayon, dati napapanood natin sila Panelo lang, sila Roque, sila Eric Celes, yung mga D D S vloggers, pinagtatanggol si Sara. Ay ngayon, si Digong na mismo, mga kabunyog. Totoo po yan, kabunyog Oni Bayuna. Ha? Actually, wala naman tayong kinakampihan sa mga yan. Mga swapang ang mga yan sa pundo ng Pilipinas. Akala naman nila, pera nila yan. Mga mukhang pera, tama ka, kabunyog kakatapado. O, pero panoorin niyo to, itong mga sinabi ni Digong.
Kayo ang maraming pinaka. Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung asking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito.
Mm.
You will find out it's Congress.
Mm-hmm.
Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing. In, alam mo kasi, ayaw ko kung bakit, inaano niya si Inday. Si Inday,
Ayan, yan. Pinagtatanggol kasi ni Duterte siyempre si Inday Sara. Ah, siyempre. Ah, pero dito, anong sinabi ni Duterte? Ang pinakakurap daw na departamento ng gobyerno ay nasangay ng gobyerno ay ang Kongreso. Oh. Yan daw si Romualdez. Marami raw pondo yan. Ha? Ang problema, bakit ngayon mo lang yan sinasabi, Duterte? Ay nung panahong ikaw ang presidente, di alam mo pa lang yan ang pinakakurap. Bakit hindi mo kinontrol yung korupsyon ng Kamara, ng Kongreso noon? Ay kasi nanginabang ka rin. Yan ang totoo dyan. <laughs> Ah, ito, pakinggan pa natin yung mga pinagsasabi niya tungkol kay Romualdez.
but I'm saying now that Inday, as far as I'm concerned, concerned, sa iba, this Romualdez speaker, yan ang sige bigay ng mga congressman, pinabusog nila lahat. Pero sabi ko, mag-audit tayo. Because the speaker is poised to be or to run for president. Well and good. Gusto ko ikaw ang mapresidente. Kasi noon kaibigan kita, wala pa, wala pa yan si Marcos, nakakampanya pa. May parang sinasabi ka na gusto mo. Sabi ko, okay. I was not thinking of my daughter. Perceive lang yan siya to be a good candidate. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez. Pero maghingi ako ng audit.
Mm.
Ngayon, kung hindi ibigay sa atin yan,
O yan, yan. Yan ang hamon ni ano, ni Duterte. <laughs> Maganda to. <laughs> Sabi, maganda to, ano? Mandarambong versus Mandarambong, ano? Kabunyog Carlos Gonzales. Buwaya versus Buwaya. Ha? Alam nyo, itong mga mandarambong na to, nag-aaway-away sila, akala naman nila, ang pinag-aawayan nila, pera nila. Pera natin yan eh. Yan nga yung malungkot dyan. Ang totoo, ah, nadidihado yung isang kampo. Ganyan talaga ang mga magnanakaw. Galit ang magnanakaw sa kapwa niya magnanakaw. Kasi kung wala na, kung nabawasan yung mananakaw ng isang kampo, tulad niyan, malaking nabawas kay Sara. Yung confidential funds ng Office of the Vice President na five hundred million, tinapyas. Yung one hundred fifty million na confidential funds ng DepEd, inalis. O ilan lahat yon? six hundred fifty million yon. Pesos. O. Tapos ngayon, kila Romualdez, hindi binawasan. Kay Marcos Junior, Office of the President, hindi binawasan. Kaya ngayon, lahat ng kampo ni Duterte, sila Roque, sila Panelo, sila Celes, mga vloggers na mga makasara, galit na galit sila ngayon kay Romualdez. Pati si Duterte, ito na, nagsasalita na. Sabi ni Duterte, mga kabunyog, hinahamon kita, Martin Romualdez, i-liquidate natin, i-audit natin ang perang hawak mo. <laughs> Okay, sige, panoorin ulit natin.
candidate. Pero tuluyan ko na, ikaw na, Romualdez. Pero maghingi ako ng audit.
Hmm.
Ngayon, kung hindi ibigay sa atin yan, I will ask everybody, from the farmer to the businessman,
Hmm.
to the church people, to every Filipino, to every soldier and policeman,
Hmm. Hmm.
that we all demand that we open the liquidation.
Oo.
Lahat para malaman rin namin kung paano ninyo winaldas ang pera namin.
Oo.
Yung pera namin hindi man sa inyo. Just because you are the keeper of the, na kayo ang mag-distribute, mag, okay yan. Pero tignan ko yung how much have you spent so far. And I will demand the C O A, because if the C O A will not do it, then I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, every to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera sa Pilipinas.
Oo.
Ayan, maganda yan. Utusan mo na, Digong, yung mga senador at mga kongresista mo. Ha? Ipa-audit nyo na yung pera na sinasabi mo. Maganda yan. Yun ang gustong malaman ng taong bayan eh. Ha? Pero, ilabas na rin ni Sara kung paano niya ginastos yung one twenty-five million in eleven days. O yun. Ha? Ang mamamayan, wag mo, wag mo kaming gamitin. Ito kasing si Duterte, ginagamit pa tayo. Sabi niya, kung hindi daw i-audit ng C O A, yung mga tao daw ang kikilos para hilingin na i-audit, ilabas yung liquidation ni Martin Romualdez ng pondo ng Kamara. Ha? Tayo, ang mamamayan, tayo, talaga namang gusto nating malaman yan. Pero hindi lang si Martin Romualdez, pati si Sara, sabihan mo Duterte. Yung anak mo muna, sabihan mo, ipakita. Ha? Kami, interesado kami sa lahat dyan. Wala naman kaming kinakampihan dyan. Eh. O, di ba? Ano, mga kabunyog, mga kababayan, maganda yan. Maglabasan kayo ng baho nyo. Ha? Tama yung sinabi mo, Duterte. I-audit. Ipakita yung liquidation ni Romualdez. Saan napupunta ang pera ng ano. Ha? Pero ngayon, gusto rin naming makita, ganun din kay Sara. Pareho. Ha? Di ba, mga kabunyog, mga kababayan? Maganda yan eh. Maglab- ilabas nyo lahat. O, sige. Utusan mo, marami kang kongresistang tagasunod pa dyan eh. Yung mga senador mo, sila Bato, si Bong Go. Ipaano nyo? Ha? Utusan mo yung mga tauhan mo sa kongreso na ipa, ano, ilabas yung pinagkagastusan ni Romualdez. Totoo naman yung sinasabi mo. Totoo yan. Kahit yung sinabi ni Roque, ang laki-laki ng confidential funds or extraordinary funds ng Kamara. Okay, tama yon. Gusto naming malaman. Pero gusto rin naming makita pati yung kay Sara. Ang problema sa'yo, gusto mo lang i-audit yung kay Romualdez eh. Yung kay Sara ayaw mong ilabas. Ha? Maganda yan. Kami, kaming taong bayan ang maghuhusga. Oh, kaming taong bayan, huwag kang magkakampi kunwari sa taong bayan. Sinasabi kasi ni Duterte, ha? Pag hindi raw inaudit ng C O A si Romualdez, papakilusan mo daw. Papakilusin niya daw. O sige, sabihan mo yung mga tagasunod mo sa Kamara, ha? Na ilabas yung audit, yung liquidation ng paggastos ng Kamara. Pero sasabihan din ni Martin Romualdez, yung mga tao niya naman sa Kamara, ilabas naman ni Sara yung liquidation ng one hundred twenty-five million. Saan napunta yung, uh, yung uh, one hundred twenty-five million na confidential funds in eleven days? O, yun ang maganda. At isama na rin yung ano, liquidation din, bakit two point six billion pesos ang confidential funds ni Sara sa Davao City? Magkalabasan na, lahat nyo na ilabas para kaming mamamayan makita namin. Ha? Kasi kami sigurado namin eh, lahat naman kayo magnanakaw eh.
<laughs> Di ba? Oh, di ba mga kabunyog, mga kababayan? Lahat naman yan magnanakaw eh. Kaya maganda ngang makita natin. Makan, alam nyo mga kabunyog, ha? God works in mysterious ways. Kung itong mga mandarambong na ito na Marcos Arroyo Duterte, nagkakaisa yan ngayon? Kung nagkakaisa yan, hindi lalabas itong mga baho na to eh. Kaya lang, maganda rin to, ha? Nag-aaway-away sila, kaya naglalabasan sila ng kanya-kanyang baho. Tayong mamamayan ngayon, dapat mamulat na tayo. Pag linabas ni Duterte ang baho ni Romualdez at linabas ni Romualdez ang baho ni Sara, anong magiging realization nating mamamayan? Wala tayong dapat suportahan sa kanila. Lahat sila mandarambong. Lahat sila magnanakaw. Kaya nga dapat sa susunod, pumili na tayo ng tama. Pero maganda yan, maglabasan kayo ng mga baho nyo. Ha? Maglabasan kayo ng mga baho nyo. Magandang makita natin yan. Ha? Di ba? Mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> Ha? Tayo dito, wala tayong problema. Ang, ang bunyog, ang P M T J R, tayo, sa tama lang tayo, sa totoo lang tayo, wala naman tayong amo eh. Oh. Ito kasing si Duterte, nasasaktan ito sa ginagawa sa kanyang anak. Oh, at alam nila na ang may kagagawan niyan si Romualdez. Kaya galit si Digong kay Romualdez eh, hinahamon si Romualdez. <laughs> Maganda yan. At si Romualdez naman, tahimik lang. Tapos ilalabas ngayon nila Martin Romualdez yung ano, eleven days na pinagkagastusan ng one twenty-five million. Ah, talagang matindi to. Maganda to. Abangan natin ang susunod na kabanata. Ano, mga kabunyog, mga kababayan. So mabuhay po tayo, mga kabunyog. Basta po tayo. Lagi po tayong nasa panig ng katotohanan. Itaguyod po natin ang katotohanan. Ipaglaban natin ang nag-iisa nating mahal na inang bayan. Mabuhay po tayo.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.